Hello mga Lodi. Dito tayo Lodi. <clears throat> Medyo masama ang panahon ngayon but hanap pa rin tayo ng baka may balot pa rin dito. Uy, dito. Tingnan mo yan Lodi. Kitang kita oh. Kitang kita mga Lods oh. Bagong bago pa oh. two, four, six, eight, nine. Siyam, siyam pa lang mga Lods. Um, pero pagkaalam ko nililim, maglilimlim na yan eh. Kaya kunin na natin to. Oh, mahangin masyado mga Lods oh, pero ayos lang. Ah. Siya mga Lods. two, four, six, eight, nine. nine mga Lods. Yun lang. Ang dali lang maghanap. Lumipat kasi siya dito mga Lods. Maganda talaga pag nakaupo ang nanay. Madaling madaling ma matunton. Yun lang mga Lods. Uwi na ako. Ha, mahangin kasi oh.